Hello mga kabosan, mega love shout out. So uh, tayo ay nasa daan, pauwi na tayo. Malapit na ako sa aking bahay. So mega love shout out sa lahat. Lalab Celine O and Sally Trevino, mega mega love shout out. Salamat sa pagbaba lahat ng aking mga bahay. Thank you, thank you sa lahat na nagpapasugod. Maraming maraming salamat. So pauwi na tayo. So malapit na tayo sa ating bahay. So shout out sa lahat. So ito na po ang mosque. Yan. So ihahatid ko kayo sa aking bahay kung nasaan ako nakatira. So ang ganda pala ng effect na to. Sana all. <clears throat> Ang lamig ng panahon ngayon. Nasa six degrees. So dito tayo dadaan. Yan. Ito yung shadow ko. Yan. Naglakad, naglalakad tayo. Yan. Yan ang shadow ni Bozstian. Di ba? Ang ganda din. May pa-effect-effect. Sana all. Tapos, makikita nyo na naman, merong mosque. Kaya, yan. Ito yung mga bahay. Maganda. Malalaki. Yan. Ayun, taglamig na ngayon mga kabos yan. <clears throat> How are you guys? So, advance Merry Merry Christmas and a Happy New Year. And goodbye two thousand twenty-four. And welcome Year of the Wooden Snake. Yan mga kabos yan. Yan, dito ang bahay dito, lahat ay may C C T V. So, tahimik ang kapaligiran. Di ba?
And advance happy happy birthday to our Lalabs Lin O. And good luck sa lahat ng mga mananalo. Nahihingal si Bozstian. Yan. Pauwi na tayo. Malapit na tayo sa ating bahay. Again, maraming maraming salamat. So, ito ay accommodation din. Yan ang aking um, accommodation. Yan, papasok na ako. Madilim. Tan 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 tan. Di ba nakapark dito yung mga sasakyan? Yan. Yun ang aming bus. Yan, nakapark. Diyan siya lagi nag, nagpa-park. So, mga kabos, maraming maraming salamat. So, ito po yung sa labas namin. Yan. Maraming bakanteng lote. Diba? Again, maraming maraming salamat. Shout out sa lahat. Mega mega love shout out. Kasi ako ay papasok na. And thank you, thank you sa lahat. Have a good day and see you around. Paalam mga kabos yan. Diba? Ganda na. Yan. Naka-backpack si Boss, ano? May bag pa. Yan. Diba? So again mga kabos yan. Bye-bye.